Pumayat na siya.
Alam mo, natatalisod sila doon sa
Now, please welcome the one and only Joel Torre.
Doon, medyo kontrabida ka. And dito, parang would you say medyo tame ba ng konti ang role mo? Or we haven't seen lang your character yet?
360 degree mula pira-piraso kasi doon salbahe ako doon.
I know.
Sobrang laging galit, di ba? Dito naman parang wala akong eksena na ngumingiti ako.
Puro iyak.
Oo, kasi ako yung nanay nung namatay. So kanina nga pinapanood ko, kanina lang ako nagkaroon ng visual eh, sa pagkamatay niya. Wala akong nakita habang sinushoot.
Oh.
Isang eksena lang kami nagkasama ni JC Alcantara. So kanina medyo naluluha-luha ako kasi while tinatakal ko yung pagkamatay niya, yung paano siya bibigyan ng hustisya, wala akong alam kung paano siya namatay, kung paano siya nahirapan. Kanina ko lang nakita. So talagang, alam mo yun.
Ganda. Interesting.
At meron akong effort na galingan kasi nga handpick na kami ni Sir Deo Endrinal.
MJ, oo. Go ahead, Miss O.
So, yun, lagi ko pinagpapasalamat na magmula nung nag-umpisa ako sa Los Bastardos, hindi na ako nawalan ng project.
Right.
So, ayun nga. At lagi kong iniisip, yung binabalik ko sa kanya ba, yung respeto, yung lahat ng pagpapasalamat through acting, na hindi ko kasi nasabi yan sa kanya nung buhay pa siya. Hindi kami nagkaroon ng pagkakataong magkita parati. So, hanggang sa nawala na siya. Ayun, malungkot. Pero ito yung naiwan niya eh. Ito talaga yung iniwan niyang project. So, merong mang offer na, anong tawag doon, nag-overtake dito. Hindi ko talaga, sabi ko hintay lang kasi Deo to.
Ah, you chose this, Miss O.
Ito yung pinrioritize ni Rosanna na project.
MJ, tanungin ko na yung three heartthrobs bago pa ano.
Yun na nga. Ito.